<clears throat> Magandang magandang umaga po, ano. Meron po akong babalikan na video na six years ago, six years, na nangyari sunog dito mismo sa lugar namin. Dito po sa, ito po ano. Kasi kaya ko naalala ito dahil kagabi doon sa Barangay one two eight Zone eight District Zone ten District one Balut, Tondo, Manila. Linggo-linggo po nagpupunta ako ron eh. Ngayon meron ako na ano sa YouTube kagabi, sa Facebook, nasusunog po doon sa kanila, malapit sa kanila. Kaya ayun po ano, ngayon nasa evacuation center sa may basketball court po. Pinakita sa balita ngayon yung mga na nasunugan na ang sabi may isang daang pamilya. Ano po, yun, basta sa balita nakita ko. Naalala ko yung sunog dito sa amin mismo. Dito sa Barangay one ay <coughs> Barangay ninety-one Zone eight District one Manila. Yung mga magkakapatid na nasunog, yung nabalita, nakulong sila. Limang magkakapatid na nasunog po sila. Wala po nakaligtas anong, kahit anong gawin ng mga bombero. Isalba sila, talagang wala na po. Kaya naalala ko yun, biglang nakita ko po sa YouTube yun. Kaya parang ako nagkaroon ng i-video ito. Then tignan po natin yung mga bahay na six years ago, kung ano na ang itsura ng mga bahay. Ano po, sige. Ito, ito. Yan. Tinuturo ng daliri ko. Yan. Ano po nakalagay, ano? Six years ago. Sabi po, ano? I-play po natin yan. Dito po mismo sa amin, sa likod namin bahay yan. Okay, play natin.
Sa Facebook post ng isang concerned citizen, sa bubong na lang napaiyak si Mark Sosimo, isang bumbero mula Dampalit Shadow Fire Volunteer ng Malabon.
Yan. Likod po namin yan. Likod namin ng bubong na yan.
Magkahalo ang emosyon niya dahil sa gitna ng sunog, nakita pa niya ang ama ng limang bata na pilit pumapasok sa loob ng nasusunog nilang bahay.
Nadulas nga po siya ron sa may bubong hanggang sa nakahang na lang po yung kalahating katawan niya sa bubong. Muntikan na po siyang malaglag.
Durog po yung kalooban ko, ma'am, kasi siyempre kahit naman po sino, okay lang no siguro na masunugan ng bahay, wag lang po mawala ng pamilya.
Sina Mark at ilang pang fire volunteers ang nakuna ng litrato na nagdadala sa magkakapatid na Geminiano para itakbo sa
Itong Itong eksenang ito, yung bombero doon sa bubong nakaupo. Doon po sa likuran namin bahay yan. Ito po. Ayan, dyan siya. Ngayon, bago na po yan. Yan na po yung mga nasunog nung araw. Diyan yung bombero nung araw na nakaupo. Nandun po sa T V Patrol, ano? Yung bombero ng Navotas. Ito po yung bubong namin, no? Yan, bubong namin. Nabago na rin po. Pero dito, para makita po ninyo, ano? Nasa loob po tayo, ayan. Yan. Hindi pa po namin napapagawa, wala kaming pera. Bahagi yan sunog na pinakikita doon sa T V Patrol. Ayan. Ano? Wala pa kaming pera, kaya hindi pa namin napapagawa. Ayan. Bubong lagi napapalit namin. Bubong. Ayan, o. Ayan, nakita nyo po. Simentado na. Hindi po ganyan dati. Sumariwa sa aking alaala. Doon po sa likod na yon, yung bombero nakaupo. Doon po nakatalon yung isang anak. May nakaligtas doon isa. Pero yung lima nasunog po lahat. Yun po ang sabi ko sa bata, bakit ka nagpapadyak dyan? Yung pala, balita, naglaro ng posporo at yung bahay nila nakasara sa labas. Kaya hindi po nakalabas yung mga bata. Kaya yung naglaro ng posporo po, yun, nadapi po sa damit. Kaya yung isa nakatakas. At kung saan nyo nakikita yung bombero doon sa una kanina ng video nitong A B S C B N T V Patrol, doon po yung bata nagpapadyak na pinupo. Oy, bakit ka nagpapadyak dyan, kako? Ano ba nangyari sa iyo? Yun po pala sa loob ng bahay nila. Nagkakaroon ng commotion yung mga bata. Hindi po siya makapagsalita kaya hindi ko rin po alam kung anong nangyayari sa kanya. Hanggang nakita ko po yung apoy. Yung apoy mismo.
Wala. Pinipilit po namin ano yun ng os. Os lang. <laughs> Wala, wala talaga. So tuloy natin itong video, ano. Naalala ko lang po na nariwa sa akin. Kasi nga yun, nangyari po sa Barangay one two eight sa may Marala, Balut, Tondo, Manila. Dahil linggo-linggo nandun po ako. Meron po akong Bible study ginagawa ron, ano. Kaya nung parang sa kanila malapit po yung sunog eh. Malapit po doon sa imbakan ng mga M M D A, ng mga nakukuha nilang mga sasakyan. Ano po, doon, doon ang sabi nabasa ko sa Facebook, sa compound, ah, holding area ng M M D A yung mga nakukuha nilang sasakyan. Ano po? Sige, tuloy natin ito sa A B S C B N sa balita. Ano po?
Naghihintay na ambulansya. Rinig pa ang sigawan at iyak ng mga tao habang nilalabas ng mga fire volunteer ang hubad at lapnos na katawan ng limang magkakapatid.
Sobrang nakakaiyak talaga dahil nga ang ano po talaga namin, mailabas kagad yung mga tao na hindi po sila mawala ng buhay.
Sobra po akong durog na durog yung pakiramdam ko. Gustong gusto kong umiyak.
Hindi mapakita ng mga fire volunteer ang nararamdaman nila sa ama ng mga bata. Pero habang dumarami ang nakikita nila mga patay na bata, hindi napigilan ni Mark na mapaupo na lang sa bubungan ng nasunog na bahay ng pamilya at napaiyak na. Lalo na na makita niya ang bunsong anak ni Michael na sunog na ang muka. Nalungkot ang mga fire volunteer dahil hindi na iligtas ang limang paslit. Pero magsisilbi raw itong hamon para mas pagbutihan nila ang pagtulong sa kapwa sa mga panahon ng sakuna. Z. Ana Ambrosio, A B S C B N News.
Dito sa bubong na ito, nakaupo po yung bombero. Dito po nagpapapadyak ng nagpapapadyak yung bata na nakalabas po dito sa, dito sa may area dito. Merong maliit na butas, nakatakas yung bata. Kaya dito po siya tumulong. Dito yung bubong po. Yung pinakita ko sa inyo ngayon bago na, no? Plastic ang nilagay nila. Dito po yung bata na nagpapapadyak ng nagpapapadyak. Kaya tinanong ko siya, yung pala mismo, dito, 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 dito. Yung tinuturo ng daliri ko. Dito po yung butas, dito po nangyari yung sunog. Nag-origin po yung sunog, ano? Kaya tingnan po natin sa labas, ngayon yung mga bahay. Dito po sa amin, ito lang pa po inapagawa namin to, kisame. Ito yung bakas, ayan, no? Yan. Ito, napinturahan na lang ito. Kaya pumuti. Yan. Ang napagawa lang po namin sa pera namin. Ito yung kisame. Ito lang. Kasi wala pa naman po kami talagang pera. Ngayon, <clears throat> itong dito, ayan. Kung makikita ninyo yung maitim na yan, ayan. Ayan, no? Ayan.
Wala pa po kaming pera. Buti naagapan po. Pumasok na yung apoy dyan sa mga pamakuhan ng kisame. Salamat sa Panginoon Diyos. Ayan o. Salamat sa Panginoon Diyos. Hindi niya pinabayaan kami. Ayan, nakita nyo? Itim. Nandiyan po yung bakas. Six years ago. Kaya ako biglang naalala. Kaya sabi ko, ibibidyo ko para makita po ninyo yung nangyari. Na yung namatay na bata, lima. Kawawa po sila. Nabalita. Nung ililibing po yon, dinaan pa sa may harapan ng Pritil Market, kinuyog yung mag-asawa kasi sila sinisisi ng mga residente dito sa Barangay ninety-one Zone eight, District one, Tondo, Manila. Kaya sila nasunugan dahil sa kapabayaan nilang mag-asawa. Nakalak po yung pinto sa labas. Kaya yung mga bata, kahit gusto nilang lumabas, hindi po makalabas. Ayon po sa balita yan. Balita, no? Ayan, nakita nyo po yan, yan. Wala pa po kaming pera. Ngayon, ito lang pong bubungang napahayos namin. Dahil noon, binigay po yung mga yero at saka kahoy. Pero wala pa po kaming pera hanggang ngayon. Kaya, kita nyo? Ayan, o. Oh. Bakas ng anim na taon na nakararaan ng sunog na yan. So, tignan natin po. Bababa tayo. Ayan, ano po. Lumabas tayo. Ayun, diyan kami. Yung sa third floor. Yan. Tinapalan lang po namin ng liso yan na kulay green. Ang taguri nila sa amin dito, sa nakukuha kong mga sinasabi ng tao, may nagtatanong dito, asan ang bahay na hindi nasusunog? Ito nga po, itong kulay green, ano? Diyan po kami, sa third floor. Nandun po ako nung nangyayari yung sunog doon. Diyan, diyan. Sabi ko, kung mamamatay ako, mas gusto kong dito na lang ako mamatay. Diyan, nandyan po ako sa barandilya nun. Sigawan ng mga tao dito sa kalsada. Sabi nila, bumaba daw, bumaba, baka mamamatay ako. Sabi ko sa kanila, kung mamamatay ako, mas gusto ko dito na ako mamatay. Nandyan ako, nakahawak ako sa barandilya. Pero ang dasal ko, wala pong tigil. Biyaya ng Diyos, praise God. Pinakinggan ako ng Panginoon Diyos. Kaya ang sabi nila, bahay na hindi nasusunog. Ang sabi ng mga iba sumasagot sa mga nagtatanong, nasa ng bahay na hindi nasusunog. Ayan o, kung makikita ninyo, Di ba? Ganyan pa rin po yan noon. Ganyan pa rin hanggang ngayon. Six years ago. Ang sabi ng mga tao, sumasagot sa mga nagtatanong, kasi yung nakatira dyan, pastor. Ang tawag po nila sa akin dito, pastor. Bakit? Kasi po nagpapatotoo ako ng Ebanghelyo ng ating Panginoon Diyos. More than twenty years na po ako nagpapatotoo ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Ngayon, tignan niyo po ano. Ayan, lalakad tayo. Ayan. Lahat ng inyong makikita, <clears throat> lahat ng inyong makikita na mga bahay, lahat yan nabago na. Ayan. Yan po yung mga nadamay sa sunog. Ayan. Ayan. Unti-unti po nilang pinagsikapan na maitayong muli yung kanilang mga nasunog na bahay. Siyempre, may tulong ang Panginoon Diyos dyan. Ayan, hanggang dito lang po. Ayan. Hanggang dito. Ayan. Hindi na po nadamay ito. Ito merong kulay green na yero. Hanggang dito lang po. Yan, dito, dito. Yan po, after six years. Kaya ko lang po nahalala. Kasi nga nangyari po yung sunog kagabi. Na barting alas dose ng gabi daw nangyari. Nabasa ko lang sa Facebook. Pasabi ko, sana sunog na ito. Kasi nakalagay lang po sa may permanent. So, nalaman ko sa mga nagpo-post. Lakad tayo, ano. Nalaman ko sa Marala kanila. Inaalala ko yung Marala na yon. Linggo-linggo nandun ako every Saturday ng hapon para magbahagi ng salita ng Diyos doon. Na yun naman ang pinangyarihan ng sunog. Kaya na, nag-ahalala po ako doon sa pamilya doon. Si Tatay Agosto at Nanay Clarita Garin. Pagmasdan niyo po yung mga bahay na dyan, ano? Habang naglalakad tayo. Kaya biglang nanariwa sa akin. Kaya nga kasabihan, hindi baling manakawan ka, huwag ka lang masunugan. Kasi po pag masunugan ka, walang ititira talaga, kundi puro huling na lang.
Ah, walang matitira, sabi nila. Ayan, napansinin niyo po, ano? Pinakita ko lang po sa inyo. Pero doon sa loob, hindi na po tayo papasok doon sa kabilang kalye. Kasi meron na kapagitna ron na hindi na natin sila makikita. No? Hindi na. Kaya ito sa amin. Yung may kulay green. Yan. Kaya ang tawag nila dyan, bahay na hindi nasusunog. Ayon sa kanilang salita. Ang tira po dyan, esto, ako yun. Hindi po pero kaya ng Panginoon Diyos, bahagi ang ebanghelyo ng sa mga tao. Kaya yun ang kanilang taguri sa akin dito. Ayan, ano po? Ayan. Kaya pag hindi kayo maliligaw, ayan, meron siyang karatula sa ibaba, in Christ alone. Kaya ko po nilalagay yan kasi po, magaling po ang Diyos. Hindi niya kami pinabayaan. Ang dalangin ko po sa Kanya, huwag mong pabayaan masunog itong aming bahay kasi pag masunog ito, wala kaming pera para ipagpagawa o umupa. Nakita niyo po yung mga bahay, ano? Halos bago na sila lahat. Oh, ayan. Dito po sa Choco Street, dito po sa kinatatayuan ko, dito po yung mga bombero. Papunta doon. Nakailera sila. Ano po, nung nangyayari yung sunog. Six years ago, ang nakakaraan po, ano? Kaya nanariwa lang sa isip ko yan. Kaya bigla-bigla na binidyo ko. Ayan, ano? Six years ago. Kasi nga po, nasunog ka kagabi. Doon sa may barangay one two eight, Zone ten, District one, Balot, Tondo, Manila. Kaya nag-message ako doon sa pamang yung apo kagabi, hindi po ako sinagot. Kaya hindi ko alam kung ano nang balita sa kanila kasi wala pong sumasagot sa akin. Ano po, okay. Yan po yung nangyaring sunog, yung namatay na lima. Kung inyo napanood sa balita, yun nga sa T V Patrol yung binidyo natin yon. At yung libing noon, inabol sila ng mga taong bayan dito sa aming barangay sapagkat sila ang sinisisi, kaya sila nasunugan. Kasi ang katwiran ng tao, mahirap ang masunugan. Hindi baling manakawan, huwag ka lang masunugan.
Ganon po ang tao. Kaya salamat sa Diyos. Ako, dyan ako ano sa Diyos. Sa akin ha, in my own faith, kapag talagang pagtatapatan mo sa paglilingkod ng Diyos, especially ako nagsishare po ako ng Word of God. Hindi ko po uh, gina-justify ang sarili ko para, hindi po. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, ang Diyos po, nang dumalangin po ako, tatlong beses po ako nanalangin. Tignan po natin yung dako na pinagdalangin. Ito po, ano? Pakita ko sa inyo kung saan ako lumuhod at yung itong noo ko nasa flooring na. Na nagdadasal ako sa Diyos. Ang sinabi ko sa Panginoong Diyos, ikaw ang aming laging saklolo. Tulungan mo kami. Tulungan mo kami. Yun ang lang sinasabi ko. Ikaw ang laging saklolo namin. Ito po ito. Dito po ako lumuhod. Na yung noo ko nandito sa pagmamakahawa ko sa Diyos. Dito po ulit. Yan. Dito. Dumalangin ako sa Diyos na naman dyan. Ayan. Ang hiling ko sa Diyos, saklolohan mo kami. Dalawa na yun, ano? Punta tayo sa pangatlo. Pangatlo. Ito. Dito po. Nanalangin na naman ako sa Diyos. Dito. Na yung noo ko nando sa ground. Pangatlong beses. Ang lagi ko sinasabi, Diyos ko, saklolohan mo kami. Then pagkatapos, pumasok na ako. Habang pumapasok ako rito, balot ng usok ito. Wala na akong nakikita. Nauntog pa nga ako dito sa lamesa eh. Yung bewang ko. Pagdating sa porsyon na ito, sumigaw ako ng malakas. Sabi ko, Diyos ko, saklolohan mo kami ngayon. Ikaw lang ang makakatulong sa amin. Yun lang po sinabi ko sa Diyos. Malakas, sumisigaw ako. Pagdating dito po sa porsyon na ito, sumigaw na naman ako dito. Diyos ko, saklolohan mo kami. Yun po, sinigaw ko na naman dito.
Kasi ang paniwala ko, ang Diyos ang laging sumasaklolo sa akin. Siya ang Diyos na lagi saklolo. Walang iba. Ito po yung barandilya. Hanggang ngayon, hindi pa namin napalitan itong lona. <laughs> Ito pa rin. Ayan. Yan pa rin yan. Ayan. Dito ako nakaupo nun. Dito. Sabi ko, kung mamamatay ako, gusto ko dito na lang ako mamatay. Yung mga tao doon sa labas, sa baba, sumisigaw sa akin, may pulis, may bumbero, mga kapitbahay namin. Nandun ang aking anak, nandun ang mga pamangkin. Sumisigaw sila, sinisigawan ako. Ang sabi nila, Papa Manny, bumaba ka na dyan, mamamatay ka dyan. Ang sagot ko sa kanila, kung mamamatay ako, mas gusto ko dito ako mamatay ngayon, sabi ko sa kanila. Yan po yung sinabi ko. Pero, yung nasa isip ko, yung sinabi kong, Diyos ko, tulungan mo kami. Yun ang lagi nakatanim sa utak ko. Na kapag palasisigaw ka, tatawag ka sa Diyos na may gawa ng langit at lupa, hindi ka mapapahiya, kaibigan. Sa akin na, yan ang aking pananampalataya sa Diyos. Biyaya ng Diyos. After six years, pinakita ko po sa inyo. Ito pa lang po ang napagawa namin yung kisame. Ayan. Dahil wala pa po kaming pera. Oh. Ganyan po ang nangyari. Ano? Ganyan ang nangyari. Salamat sa Diyos. Talagang ma mahawain ng Diyos. Yan ang maganda sa Diyos. Mahabagin, mahawain. <clears throat> Mahawain ng Panginoong Diyos. Kaya sabi ko sa Kanya, saklolohan mo kami. Yung oras pong yon, naghimala ang Panginoon Diyos at sinaklolohan kami. Yan nga ang taguri nila dito sa aming munting tahanan na nasa ng bahay na hindi nasusunog, sabi ng mga nagtatanong. At kinukwento lang po nila sa akin yon. Wala akong alam, hindi rin nila ako nata, wala rin nakapagtanong sa akin ng ganyan. Kinuwento lang ng mga napagtatanungan, ang sagot nila, pastor ang nakatira dyan. Salamat sa Diyos. Hindi man ako naging pastor na titulo, hindi ako nag-aral sa anumang eskwela ng Biblia. Sa church ko lang po natutunan ng salita ng Diyos.
Salamat at ginawa kong pastor ng Diyos. Bakit po? Kapag nagsasalita ka sa ibang tao, ang tawag nila sa iyo, pastor. Like Jesus, nung nagsasalita siya sa harap ng mga tao, siya ay pastor ng tao. Yan po ang kahulugan ng salitang pastor. Kahulugan. Kapag nagsishare ka ng Word of God, ikaw ay pastor. Kahit hindi ka pastor. Pero sa Diyos, pastor ka. Bakit? Dinadala mo ang salita ng Diyos sa mga tao. So, ganun lang po ang kwento niya after six years, ano, yung sunog dito sa Barangay ninety-one, Zone eight, District, Ma, District one, Tondo, Manila. Ipinakita ko lang po sa inyo dahil nanariwa nga sa aking kaisipan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye! Kaibigan, share, share, like, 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 share na share. Kayo po na sharean. I-share niyo po ang kasaysayan ng six years ago na sunog dito sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila, tungkol po sa namatay na mga limang magkakapatid na bata. God bless us all po. Bye-bye!